Isang araw, may dalawang aso na nagngangalang Roro at Arara. Si Roro ay isang maliit na aso na may kulay brown na balahibo. Siya ay isang dachshund, isang uri ng aso na kilala sa kanilang bilis na katalinuhan. Si R R naman ay isang maliit na aso na katulad ni Roro. Siya rin ay isang dachshund na may itim na balahibo at may matangos na ilong. Silang dalawa ay magkaibigan na palaging magkasama sa kanilang paglalakbay, paglalakad at paglalaro. Sila ay nagkakatuwaan sa paghahanap ng nawawalang laruan, pagtatakbuhan sa buong bakuran. Sa kanilang mga paglalakad, natuklasan nila ang isang malaking puno na mayroong maraming mga butil at masasarap na prutas. Sa tukso at amoy ng mga prutas, hindi nila napigilang subukan ang mga ito. Ngunit hindi nila alam ang mga prutas na iyon ay may kakaibang epekto sa kanila. Matapos kainin ang mga prutas, biglang nagbago ang kanilang itsura. Si Roro ay nagkaroon ng kakaibang tuldok sa balahibo, samantalang si R R naman ay nagkaroon ng kulay na naglalaro sa kanyang balahibo. Ang kanilang mga ilong ay naging mas matangos at kakaiba rin ang kanilang mga kilos. Sa kabila ng mga pagbabago, hindi sila nag-alala. Sa halip, tinanggap nila ang kanilang mga buong anyo. Nagpatuloy ang kanilang mga paglalakad, nagtawanan sila at nag-enjoy sa mga kakaibang pagkakataon na ibinibigay sa kanila ng prutas. Matapos ang ilang oras, ang epekto ng prutas ay unti-unting nawala. Ang kanilang mga balahibo at mga ilong ay bumalik sa normal. Ngunit ang mga alaala ay naging kakaiba. Paglalakbay ay nananatili sa kanilang mga puso. Ang kwentong mga ito ay nagpapakita ng kakaibang karanasan na maaaring magdulot ng kasiyahan at mga alaala. Sa kabila ng mga pagbabago, ang tunay na pagkakaibigan at pagtanggap sa isa't isa ay hindi nagbabago.
O, tingnan mo, wala oh.
Sila ay patuloy na magkasama sa kanilang pagsasamahan, paglalakad, handa na harapin ang kakaibang pagsubok na naghihintay sa kanilang hinaharap. Pheng's.